Samantala, sa boto na 4-2, binigyan na ng go signal ng COMELEC ang pagsasagawa ng matagal nang nakabinbin na plebisito kaugnay sa pagiging highly urbanized city ng Cabanatuan. Pero handa na nga ba ang lungsod para dito? Narito ang ulat ni Snow Badua.
Gumraduate po tayo sa pagka-munisipyo noong taong 1950. 62 taon na po ang nakakalipas ay ayaw pa natin gumraduate bilang kolehiyo. Natulog tayo ng matagal.
Matagal nang inip ang Cabanatueño sa eleksyon. Kaya naman matapos na paboran ng COMELEC ang pagsasagawa ng plebisito para sa pagiging ganap na highly urbanized city ng Cabanatuan, sinalubong ito ng masigabong palakpakan ng mga mamamayan. Ayon kay Cabanatuan City Mayor Jay Vergara, may nakahanda na silang pondo para sa halalan.
Pondo, matagal nang may pondo tayo. Ang walang pondo yung probinsya. Eh wala naman sa APP at saka AIP ng probinsya na mag-highly urbanized city. So yung Cabanatuan, dahil nakagayak, eh meron tayong 30 milyon na nakalagay ro sa AIP at saka APP na pina-aprobahan at nag-approve din yung probinsya.
Magugunitang noon pang Hulyo, binigyan ng proklamasyon ng Pangulong Benigno Simeon Aquino III ang pagka-highly urbanized city ng Cabanatuan. Pero hindi sangayon rito ang pamunuan ng lalawigan na humingi ng tuloy-tuloy na pagkakaisa ng lahat ng 27 municipalities at 5 lungsod ng Nueva Ecija. Ito marahil ang dahilan kung bakit ilang ulit na napospon ang plebisito matapos na magsampa ng motion for reconsideration sa COMELEC ang Kapitolyo. Pero sa aming pag-iikot sa Cabanatuan, maging ang tatakbo sa pagkagobernador ng Nueva Ecija na si Congressman Josie Joson ay naniniwalang hinog na ang Cabanatuan para tumayo sa sariling paa.
Sigurado ko, sabi ko nga, 1,000% ako sa yes sa HUC ng Cabanatuan. Dapat ang mga mamamayan ng Cabanatuan sumuporta ng yes kasi para sa kanila ito.
Maging ang ibang leader ng syudad ay lubos ring natutuwa dahil mabibigyan ng kapangyarihan ng mga Cabanatueños na pagdesisyonan kung ano ang nararapat na landas para sa kanila.
Kakaroon ng chance sa mamili ang mga taga-Cabanatuan. Ito naman ni talagang nasa batas na may karapatan na yung Cabanatuan, nasa tama na siya na lahat ng kwalifikasyon ay narating na natin. So, mamaya na magdesisyon. Ito naman hindi usaping politika, kundi ito karapatan ng mga taga-Cabanatuan.
At ito naman po hindi laban ng politika. Laban po ito ng bayan ng lungsod ng Cabanatuan para sa patuloy na kaunlaran. Ako'y naniniwala na nabuksan na ng kaisipan at nalaman na ng taong bayan ang katotohanan hinggil sa HUC.
Sa December 1, magaganap ang plebisito at dito ay tunay na ang mamamayan na ang huhusga kung handa na ba o hindi pa ang Cabanatuan para maging independyente at sulong maipatupad ang mga programang pangkalakal. Mas matutugunan na rin ng lungsod ang pagpondo sa ilan pang proyektong pangmahirap dahil na rin sa hindi na makakahati sa pondo ang lalawigan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Snow Badua, nag-uulat.